Alam mo ba dapat twenty-five years lang ang kanyang sentensya pero ginawang two hundred eighty-five years nang dahil sa kayabangan niya? Siya si Daunte Wright, eighteen years old. Noong isang gabi, kasama niya ang dalawa niyang kaibigan at sinubukan nilang hold upin si Jordan Klee. Si Jordan Klee ay isang estudyante sa high school ng Ann Arbor. Lumaban naman si Jordan pero si Wright ay may dalang baril at bumagsak si Jordan. At dito na nga si Jordan ay hindi na nagising. Dahil nga sa ginawa ni Wright kasama ang kanyang kaibigan, sila ay nahuli at hinatulan. Habang nagsasalita ang pamilya ni Jordan sa courtroom at habang umiiyak ang kanyang ina, si Wright ay nakangisi at hindi lang basta ngisi, nakakainis na ngisi at para bang wala itong pakialam. Nang makita ito ng ina ni Jordan, ito ay nanginginig sa galit at nagulat din ang judge. Si Wright ay sinentensyahan ng twenty-five years para makulong, pero ang ginawa ng judge, ginawa itong two hundred eighty-five years hindi lang dahil sa krimen na ginawa niya, kundi dahil sa kayabangan niya. Sinubukan namang humingi ng tawad ni Wright. Ang sabi ng kanyang abogado, natatakot lamang siya kaya siya ngumingiti. Pero bad news to kay Wright dahil huli na ang lahat. Ikaw, tama lang ba na ginawang two hundred eighty-five years ang kanyang sentensya dahil sa kayabangan? Comment mo nga dyan.